Ayan, pagkatapos ang uh, isang sekreto para madali nyo mapalapat ang masilya nyo sa mga nairibit nyo mga kasama, dapat grinderin nyo. Napasadaan nyo ng grinder yung ulo ng mga rivet, no? Para pag minasilya nyo, hindi siya bukol at uh, madali nyo mas mapapalapat. So grinderin nyo ng bahagya. So makakapaan nyo naman yan eh kung uh, okay na. So wag naman masyadong sagad, baka wala nang kumapit dun sa mga rivet, ano. Okay, kagaya ng ginawa ng kasama ko, so grinder niya. Ang grinder niya yung mga, ayan, yung mga ulo ng rivet bago niya mamasilyan. So mas madali yun mga kasama. Yan o, saan kaway nga dyan, Tom? Grabe, nakahubad pa sa sobrang init ng panahon. <laughs> Ayan. Okay, sana nagustuhan niyo yung tip namin mga kasama, na para doon sa mga namomroblema sa ceiling, sa mga dugtungan na nagka-crack, no? So ulitin ko, kailangan nyo lang ng stick well. Yung stick well, pag binatakan nyo ng stick well tsaka ng gasa, no? Lagyan nyo ng gasa, tapos batakan ng stick well, patuyuin nyo, mas maganda, the best yan kinabukasan pa. Kinabukasan nyo pa mamasilyahan yung dugtungan na yan para talagang hindi mag-crack. Pag tuyong-tuyo yan, yan, pag namasilyan nyo at napinturahan, sigurado, kahit plywood pa yan, kahit sumayaw sa init yan, hindi magka-crack. Maniwala kayo, subukan nyo mga kasama. Thank you.